Matinding dagok ang kinaharap ngayon ng kilalang komedyante na si Ate Gay, ang taong minsan ay nagbigay ng walang kapantay na tawa at saya sa entablado at telebisyon. Ngayon ay pansamantalang tumigil muna sa pagpapatawa. Hindi dahil nawala ang kanyang husay o kagustuhan, kundi dahil siya mismo ay dumaraan sa pinakamabigat na laban ng kanyang buhay, ang laban kontra cancer. Sa kanyang pagbabahagi, kinuwento ni Ate Gay kung paano nagsimula ang lahat. Akala niya noong una, isang simpleng pamamaga lamang sa kanyang mukha. Parang beke lang, aniya. Sa una, benign ang lumabas sa resulta ng kanyang mga pagsusuri. Ngunit, nang siya'y magpa-second opinion, natuklasan ang mas seryosong kondisyon. Habang nasa Canada para sa isang show, napansin niyang mas lumalaki ang bukol at nagsimula itong magdugo ng magdugo. Doon na tuluyang nagbago. Doon na tuluyang nagbago ang lahat. Nakaharap niya ang pinakamasakit na balita. Mayroon siyang stage 4 cancer. At ayon mismo sa mga doktor, hindi na raw siya aabutin pa ng taong 2026. Dagdag pa rito, hindi na siya maaaring sumailalim pa sa operasyon. Sinabi ng mga espesyalista na wala ng lunas para sa kanyang karamdaman. Isang katotohanang hindi madaling tanggapin para sa kahit sino, lalo na para sa isang taong sanay magbigay ng aliw at halakhak sa iba. Aminado si Ate Gay na halos araw-araw ay dumadaloy ang kanyang mga luha. Mahirap, masakit at puno ng pangamba ang kanyang sitwasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya binibitawan ang kanyang pananampalataya. Bagkus, mas lalo pa siyang kumakapit dito. Paulit-ulit niyang sinasabi sa publiko na higit pa sa gamot, higit pa sa anumang lunas na kayang ibigay ng tao, ang tunay na kailangan niya ay dasal, lakas ng loob at himala. Humihiling siya ng panalangin mula sa kanyang mga tagahanga, mga kaibigan at sa lahat ng mga taong minsan na niyang napasaya. Aniya, hindi man siya makabalik agad sa entablado, ang mga panalangin ng bawat isa ay magsisilbing gamot na makapagbibigay sa kanya ng lakas upang ipagpatuloy ang bawat araw. At hindi naman siya nabigo. Sa social media, agad na bumuhos ang suporta at mga mensahe ng pagmamahal. Maraming tagahanga at kapwa-artista ang nagpahayag ng kanilang pagdarasal para kay Ate Gay, para sa kanyang kagalingan, at higit sa lahat, para sa himalang kanyang inaasam.
Para kay Ate Gay, ang tawanan at ligayang ibinabahagi niya noon sa entablado at sa telebisyon ay nagsilbing handog niya sa sambayanang Pilipino. Ngunit ngayon, siya naman ang umaasang matatanggap muli ang saya at inspirasyong iyon sa pamamagitan ng pag-ibig, suporta at panalangin ng kanyang kapwa. Sa kanyang laban, pinapaalala ni Ate Gay na sa harap ng pinakamalaking pagsubok, ang pananampalataya at paniniwala sa himala ang pinakamatibay na sandata. At sa bawat dasal na ipinapaabot para sa kanya, nananatili siyang kumakapit sa pag-asa na sa kabila ng lahat, maaaring may himala pa rin darating.